Ang kwento ni Jacob at ng kanyang pakikipagbuno sa isang misteryosong lalaki ay mababasa sa aklat ng Genesis. Si Jacob na nakababatang kapatid ni Esau na anak ni Rebecca at Isaac ay nagpanggap na si Esau upang makuha ang nararapat na basbas para kay Esau. Sa Genesis mababasa natin na ang kanyang ina na si Rebecca, asawa ni Isaac, ay nagkaroon ng mahirap na pagbubuntis. Ang kambal sa kanyang sinapupunan ay tila laging nag-aaway, kaya lumapit siya sa Diyos upang humingi ng kasagutan. Matapos noon, tumanggap siya ng isang propesiya na hindi lamang babago sa kanyang buhay, kundi pati na rin sa kinabukasan ng mga bansa. Sa Genesis binanggit na ang nakatatanda ay maglilingkod sa nakababata. Habang natutulog si Jacob gamit ang isang bato bilang unan, nanaginip siya ng isang hagdan na umaabot mula lupa hanggang langit kung saan ang mga anghel ng Diyos ay umaakyat at bumababa rito. Makalipas ang maraming taon, habang pauwi na si Jacob upang muling harapin si Esau, isang misteryosong lalaki ang lumitaw at nakipagbuno sa kanya magdamag. Sa gitna ng laban, hinipo ng lalaki ang balakang ni Jacob at siya ay nalinsad, ngunit sa kabila ng sakit, hindi siya bumitaw at sinabing, "Hindi kita bibitawan hangga't hindi mo ako binabasbasan."